Sa pamamagitan ng Provincial History, Arts, Culture and Tourism Office ay pinasinayaan ang Singkaban ng Bayan, Singkaban Arc Making Competition kung saan pinangunahan ni Gobernador Daniel R. Fernando, Vice Gobernador Alexis C. Castro kasama ang Sangguniang Panlalawigan ng Bulacan ang ribbon cutting bilang hudyat ng pagbubukas ng pagdiriwang noong ikawalo ng Setyembre at nagtapos noong ikalabinlima ng Setyembre sa Mini Forest Capitol Compound. Nasaksihan ang magagarbong arko na likha ng iba't ibang bayan at lungsod na nilahukan ng bayan ng Bustos, Calumpit, Marilao, San Ildefonso, San Miguel, Hagonoy at Bocaue kung saan tampok ang pagkakakilanlan ng kanilang bayan. Samantala, ginanap ang paggawad ng mga nagsipagwagi noong ikalabintatlo ng Setyembre sa Bulacan Capitol Gymnasium. Karangalang banggit, Bayan ng San Ildefonso, Bayan ng Bustos, Bayan ng San Miguel at Bayan ng Bocaue. Ikatlong gantimpala, Bayan ng Calumpit. Ikalawang gantimpala, Bayan ng Marilao. Unang gantimpala, Bayan ng Hagonoy.